Yan. Susubukan kong gawin tong isa na to mga dre, no? Ito, kailangan kong tandaan kasi kakalasin ko lahat to mga dre. Ngayon, ang iniisip ko mga dre kung paano ko to madidisconnect. Okay. Nasa baba yung heater niya. Yung ano pala, heating element. So, yeah, I think ito yata ang ibabaw yung tatanggalin mga dre, no? Kasama yung pinto. Baka kailangan ko rin tanggalin tong drum, no? Wala stick. Malaman mga dre, no? Natanggal ko na yung takip mga dre, no? At tingnan natin. Yan, no? Pati yung pambihira, pati yung ano, heating element mga dre, di ba? Merong ano, ayan, no? May galbok. Eh di masusunog nga sadya, di ba? Wala stick na yan. Kita nyo naman, oh. Kasi nga hindi na ilagay ng maayos yung ano mga dre, no, yung filter niya. Kaya ganyan karumi ang loob. Wala stick na yan. Talaga sisirain yung ano eh. Ang hirap naman tanggalin na itong ano na to, heating element na to. Tatanggalin ko yung heating element mga dre, no? Ito. Tapos, titestingin ko kung yan yung may sira o yung ano lang. May fuse yan mga dre. Titingnan ko kung yung fuse lang din yung may sira. Pero lilinisin ko nga yan. Kalas-kalas na siya mga dre, no? Hindi ko alam kung paano ko pa siya ibabalik. <laughs> Ang bihira eh. Seryoso ka ba, Rice? <laughs> Seryoso ako mga dre, no? Anyway, ito nakalas ko na nga siya. So, checkin ko na lang to kung ito yung may sira or itong, siguro ito yung fuse niya mga dre. Ito. Ito, checkin ko. Tsaka ito. Tingnan natin kung may continuity pa siya. Continuity. Dapat ganito mangyari mga dre, no? May maririnig kayong tunog pag pinagdikit ko to. Yan. <laughs> Hindi yung washing machine, ah. <laughs> Basta dapat tutunog yan mga dre. Pag tumunog, ibig sabihin, buo pa yung ano, yung heating element ko o kaya yung fuse ko. Pero pag hindi na siya tumunog, ibig sabihin may sira na siya. Kaya, kalasin ko itong isa mga dre, no? Isang wiring lang, isang wiring. Teka, matigas lang eh. Ito. Ito. Okay, tingnan natin. Kailangan tumunog siya mga dre, no? Shoot. Sorry.
Okay, ibig sabihin, heating element to mga dre, no? Ibig sabihin busted na siya. Tingnan natin sa fuse. Okay, yung fuse okay pa. Pero, yung heating element niya, hindi na, sunog na mga dre, no? Kasi, paano siyang nasunog nang hindi pumuputok yung fuse? 'Di ba? Napakadelikado nun. Anyway, titingnan ko. Alisin ko yung heating element. Tingnan natin kung may sira siya mga dre, no? Yun mga dre. Nakita natin. Ito yung putol niya mga dre. Oh. Pakita ko ah. Ayan oh. Yan ang putol niya. Kaya hindi na siya nag-iinit. 'Di ba? Yan ngayon ang papalitan natin. Paano ba pagtanggal niyan? Kasi alam ko ito lang pinapalitan dyan mga dre, no? Anyway, ito yung sira niya mga dre, no? Kaya hindi na siya nag-iinit. Tapos maghahanap ako ngayon ng kapalit nito. Lilinisin ko yung loob na yan. Dahil nga, ewan ko kung anong ginawa ng mga tao dyan. <laughs> At yun mga dre, no? Yun ang solusyon. Bumili ng kapalit nito. Kinakatok ko yung caretaker. Manghiram sana akong vacuum eh. Tignan nyo mga dre, ah. Paano ba yan? Ayan oh. Ano ba to? Masusunog na o naglupa lang yung dumi? Galing sa loob yan eh. Ito. Kapal oh. Kasi nga sumablay yung ano mga dre, no? Uy. Ba, ang daming pera. <laughs> Daming pera. Ah, takip. Ano yung takip ng beer? Pambira. Masusunog talaga itong bahay mga dre, no? Pag ganito, walastik oh. Ayan oh. Opo, paano gagawin ko rito? Dapat talaga rito vacuum eh. Tuluyan ko ng kinalas mga dre, no? Pati yung drum niya. <laughs> Para malinis ko ng husto. Sana may balik natin uli. <laughs> Home Depot. Dito ako ngayon sa Home Depot mga dre, no? Grabe pala yung nangyari dito sa heating element niya. Kita nyo mga dre, no? Sa sobrang init niya, talaga namang nabiyak yung ano, di ba? Nabiyak tong ano na to. Itong ano bang tawag dito? Bakal? Itong plate na to mga dre, no? Pero bakit ganun? Nasira na to, pero hindi pa pumuputok yung ano niya, yung thermal fuse niya. Di ba? Kulit. Anyway, wala silang tinda nito dyan mga dre, no? So, ang ginawa ko, bumili ako sa Amazon. $45 para mapalitan ko yung nasira mga dre, no?
Nakakalungkot din mga dre. Magdadalawang buwan na yata ako dito. Hindi ko matandaan kung kailan ako nag-start dito, no? Sa 2 buwan na yon, o kulang-kulang 2 buwan. Naisip kong ano, kumbaga maninibago ako. Kasi pag tuwing papasok ako mga dre, no, laging dadaan ako sa opisina ni Rob. Tapos, yun, magkakwentuhan kami konti, kumustahan, <laughs> kung anong ginawa, tawanan, yung ganon. Kaya kahit saglit ko lang nakasama si Rob, kumbaga nagkaroon na ano, kumbaga naging malapit yung loob ko sa kanya. At yun, nakakalungkot na sa pagbalik ko rito, sa pagbalik ko sa Lunes, sa Martes, wala na siya. Kumbaga flight niya na papunta ng Pilipinas. By the way, magre-retire siya. Kasama niya si Ate Milde, Pilipina. Magre-retire sila sa Pilipinas mga dre, no? Pag sa Martes nga yung flight nila papunta ng Pilipinas. Yun, Ate Rob. Salamat Rob, no? Thank you, thank you. At yun. Oh lala. Uwi na tayo mga dre. Huwebes ngayon. Naikabit na natin. Ngayon, titingnan na lang natin kung may nakalimutan akong wire na dapat ikabit. Kung wala na, isasara ko na para matesting na.
Huwag muna natin tanggalin. Pero moment of truth mga dre, no? Kaya lang marumi pa. Hindi ko alam kung kanino to. Pero tingnan natin. Ayan. Ah! Bahan yata to ah. Ah, hindi. Ano eh? Basa mabasa-basa eh. Okay, let's see. Yun. Ibig sabihin, naikabit ko ng tama mga dre, di ba? Sanitize, bedding. Okay, quick dry. Ah, delicate kaya natin. Delicate, no? Quick dry na lang. Wrinkle release. Okay, start. Okay. Uwian na to mga dre, no? Kasi meron kaming ano eh. Meron kaming taping ngayon mga dre. May interview kami. Eh, ano na? Anong oras na ba yan? Past 7 na. Eh, 7:30 yung ano namin, interview. Kaya, babalikan ko na lang bukas yan para i-testing ko. O kaya ipa-testing ko rin sa ano, sa caretaker. Caretaker, hindi mo mahagilap eh kung kailan kailangan mo siya.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.